So ito mga kajologs, nandito na tayo sa loob ng Lodex, ano. So ayan. Ito yung kanilang pwesto na ano mga kajologs, ano. Yung biyahe nito mga kajologs, mga US, no. Ito yung kanilang mga truck. Papasok tayo rito sa loob. Ayan. Ito yung mga truck nila, ano mga kajologs, ano. Ayan, mga biyaheng US ito. So, ito si, ano, si Idol, ano, Kaismondo. Ito, teka lang. Susuot ko lang itong aking gloves. Bro, ano yung binabaklas mo bro? Kumusta bro?
<laughs>
Ayan. Ayan, kumusta?
Ayos naman. <laughs>
Ayos. So ito yung binabaklas ni Kaismondo, ano.
Ito yung
Yun. Anong tawag nito bro?
transmission.
Si transmission, no? So dito ba yung galing?
Oh, yan, dyan galing yan.
Itong pinangkuhanan dito.
Oh, yan sa ilalim niyang truck niyan, nakakabit yan.
Ito. Ito sa ilalim ng truck.
Oh.
Ayan. Ito si Kaismondo guys. Ayan oh. Ating mekaniko. Magaling ito na mekaniko daw sa buong Canada, no.
<laughs>
So, shoutout mo si Pinoy Trucker. Nanonood yun.
Pinoy Trucker.
Oo, Marco.
Si Idol Mark, kumusta?
Oh, Marco, bro.
<laughs> Sana lagi kang magmasyal dito sa amin.
Yan, bye.
<laughs>
Oo, yan. Si bye Marco, ano.
Oo. Para makagawa tayo ng parto ng ating video noon.
Ayan.
<laughs>
Ayun, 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 ayun. Kailangan may parto yun, di ba?
Oo. Oo.
Bye Marco, shoutout sa'yo, bye. Oh, ingat, ingat.
Oo, siya.
Amping, pero may bye, amping, ano.
Oo. <laughs>
Ayun. Dito ako, pinupunta ko nila rito kasi mayroon kaming transaction kasi ako sa kanila. So, ayan. Kasama na rito magbablog kami ni Kaismondo, ano. Ano, Brad, wala ka bang isa-shoutout?
Oh, shout out sa lahat ng mga subscriber natin diyan at saka mga kaibigan natin lalo na sa ibang bansa, sa Pilipinas.
Ayan. Ayun, ayun.
At saka sa Saudi Arabia, lahat ng mga ano, at saka lahat ng mga Ilocano sa Isabela.
Ayan, shoutout, shoutout sa inyo lahat, guys.
Oo, particularly sa Cordon Isabela.
Ano. Ayan, Cordon, shoutout sa taga Cordon. Ayan, nandito kami ngayon ni Kaismondo, ano.
Oo.
Ayan, so amping-amping permi guys, ano, amping, ayan. Tingnan natin itong ginagawa ni Kaismondo, ayun, oh.
Oo. Yan, linis-linis lang nga kasi bago isalpak kailangan malinis ito, libre sa lahat ng klase ng dumi, lalo na yung grasa.
Ayun, oh, ang ganda, malinis, ano. Ayan. Kailangan matanggal yung mga grasa, no.
Oo, para siguradong walang didikitan ng dumi kaagad.
Ayan.
Kasi ito dapat laging dry.
Ayan.
Kasi nandito yung clutch plate, saka pressure plate, yan. Clutch disc.
Pero yung biyahe nito, US talaga, no, Brad, no?
Ang biyahe nito, oh, itong mga ito pang US.
Oo. US talaga.
Kaya kailangan naka-permit ang sasakyan laging kondisyon.
Nakapermi. Oo.
Ayun, mga driver ba yun? Yun, umakyat na yun. Mga driver yan.
Mga driver yan. Oo.
Ayan. So, ayan guys, ano.
Ayan, silipin mo yung ilalim yan kung saan galing para makita nila. <laughs>
Sisilipin natin yung pinakailalim nito ng pinangkuhanan ng transmission, ano.
Kung saan kinuha yan.
So, dito ngayon tayo.
Ayan, may ilaw na yan sa ilalim.
Ito yung <clears throat> dito yun ang pinanggalingan ng transmission.
Yan.
Ayan, oh.
Ayan, yan ang engine. Yan, yan, yung puwit ng engine yan.
Ito yung pinakapuwet ng engine, di ba?
Oo.
So mula roon yung kanyang propeller, di ba?
Ayan. Yung papunta doon sa drive, oo.
Ay, yung dulong-dulo doon, yung dulong-dulo, no, brother, no. Alright, so ayan.
Actually, nakasabit na sa taas yata yung kwan dyan eh. Yung drive eh. Sinabit na sa taas.
Oo, nakasabit nga. Nakasabit. So ayun guys, ano. So sa inyong kaalaman, medyo mahirap din tong ginagawa ni Idol, ano, ni Cash Mondo, ano.
Ganyan talaga.
Yun, so ito. Ito yung kanyang sa ilalim ng transmission, ano. Ayan, oh, nakikita nyo yung transmission na yan. So ayan. Alright. So hindi biro tong ginagawa nila sa inyong kaalaman. So tingnan yung makina guys, ano.
Ito yung ano, na-damage sa may ano to, may
Ayan na yung sira.
actually tinamaan na ito. Ito kailangan nang i-replace ito.
Oh, yan.
Dadalhin sa machine shop for replacing.
Okay. So hindi na kailangan bibili ng bago.
Hindi na mahal masyado. Kaya, eh, makapal pa naman kaya kaya pa.
So papa ano na lang, papatawag nito, ipapa-replace lang.
Maliit lang naman. Ipa-replace lang.
Okay, ano, galing, galing. Galing talaga ni Cash Mondo.
Tapos yan.
So ano pang masasabi mo dyan sa ating mga viewers, ano? So ito guys, so, tingnan nyo tong transmission na ito, ano.
Itong transmission na to ay manual transmission.
Yan. Manual. Hindi siya automatic, no?
Hindi siya automatic. At saka
Okay.
ang sabi nila, yung mga ibang mga ano katulad sa atin, kasabi nila, mas gusto nila ang manual.
Manual.
Oo, pero minsan
Pero yung sa totoo lang, mas maganda talaga yung ano, yung
kung nandito ka sa Canada, parang automatic ang ano eh, mas oo, kasi pati truck ngayon naka-automatic na rin eh.
automatic. Oo, yun lang.
Oo.
Pero anong pinaka ano talaga, manual o automatic? Yung tinatanong ko, Brad.
Depende, mas may mga nagsasabi okay ang manual, pero marami din nagsasabi okay ang automatic.
Okay, manual.
So para sa akin, okay lang, parehas na okay lang.
Parehas na okay, di ba? Kasi yung manual, kasi pag sa takbuhan na ano, okay manual, di ba?
Ang kagandahan ng automatic, hindi walang masyadong problema doon sa automatic pagdating sa pagda-drive, basta i-drive mo, wala nang problema.
Okay. Oh. Oo. Walang problema.
Ito, kung hindi ka marunong gumamit ng manual, masisira agad ang clutch mo.
Oh, yun. <clears throat> Ito yung clutch niya, di ba?
May tinatawag na clutch rider.
Ito yung clutch niya din sa, kasama yung clutch niya, di ba?
Oh.
So ito guys, so
Actually ang sira nito ay clutch. Nawasak yung clutch kasi may kutob sila na yung driver ay ano
ayun. Medyo ano, pag-apak na preno, ang clutch sabay ano.
clutch. Hindi, may tinatawag na clutch driver eh.
Ay, bye! Shout out, buddy!
Ayan.
Ayan yung mga driver ng mga Indiano. Mga driver.
Ayan. Yan ating mga kaibigan yun. Yan yung mga driver yan ng Lodex. Bakit iba-iba naman yung ano, pangalan? Bus Transport sa Scott.
Hindi, itong talyer na to tumatanggap na kahit anong ano, kahit na anong company, oo.
Okay. Alright.
Pero priority dito ang Lodex.
Yung kanilang sasakyan talaga, Lodex, ano.
Yan, yung Lodex.
Okay.
Pero kung may dumating na ano, kahit na ibang company, accepted pa rin yan.
Oo, accepted pa rin. Ito, ang ganda, ano? Galing, magaling ka. Magaling, Brad. Ayan. So, ayan guys, ano, itong ginagawa ni Ka Ismondo, ano. So, alright. So, ayan, oh. Medyo, ayan, mahirap to, ano, Brad, di ba?
Ano lang, pagka lagi mo nang ginagawa, masasanay ka rin.
<coughs> Oo, masasanay ka rin pagka parati mo ginagawa, no?
Oo. Ang ano diyan, ang pinaka-point diyan, dapat meron kang gamit katulad nito.
Okay. Kompleto.
Katulad nito. Asan na ba yung ano nito?
Anong gamit yan, Brad?
Hindi ko makita yung ano eh. Ito kasi nakasakay siya sa jack.
Ah, okay.
Oh, kailangan may ano tinatawag na transmission jack ka.
Transmission jack. Kasi hindi mo mapapaangat, mabigat yan eh, di ba? Mabigat yan pag hindi basta-basta yan iangat, di ba?
Oo, ito.
So, ayan.
Ayan.
Ayan, sinusubukan ni Ka Ismondo, ano guys, ano.
Kailangan may jack mo siya para may level mo siya dun sa puwit ng makina bago mo siya isalpak.
Ayan.
Ganun.
Oo.
Kasi kung wala ka nito, hindi ano yan, hindi obrang buhat-buhat yan, mabigat masyado yan. <laughs> Kaya kailangan meron kang transmission jack na ganyan.
Oo, tama yun. Kailangan may transmission siyang, ano, transmission jack, ano. So, ayan guys. So, nakita na ninyo yung ginagawa nating mga kaibigan, mga kababayan natin. Actually guys, ito si Ka Ismondo, kasama ko to sa church namin, ano, tsaka si Kari. So, ayan. So, ayan, shout out nga pala sa inyo. Wala ka na bang sasabihin na iba? Wala na. Oo nga pala, Ka Ismondo, bago ka pala pumunta rito ng ano, Canada, dito na talaga trabaho mo.
Oh, eh, hindi. Bago ako nag-umpisa ako sa trabahong electrician. Nagtrabaho ko sa Pilipinas, Colgate Palmolive.
Oh, okay.
Electrician for almost 20 years. Tapos, nung mag-close yung company namin, nag-apply ako ng Saudi Arabia, electrician din.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm. Electrician din.
Pagdating ko sa Saudi Arabia, sinabihan ako na dito sa Saudi, hindi pwede yung electrician ka, electrician ka lang, sabi.
Mhm. Mhm.
Kailangan trabahuin mo rin kahit mechanical. Oh, eh, nagkataon na mayroon akong training sa electrical din. Bago ako pumunta sa Saudi, mayroon akong training sa diesel mechanic.
Uh-huh.
So, inaccept ko yung hamon nila sa akin hanggang sa binigyan ako ng chance na mag-work sa mga Mga farm sa Saudi Arabia.
Oh, okay. Oo.
Malalaki ang farm dyan eh, Almarai, ganyan, sa dairy farm nila.
Oo. Oo.
So, nagme-maintain kami ng mga traktura doon.
Okay.
So, binigyan ako ng service car hanggang sa araw-araw, nagsiservice kami doon.
Araw-araw.
O, natutunan ko yung trabahong na-master ko.
Okay. Yung mechanic. Na, mechanic.
Hanggang sa nakakuha ako ng chance na mag-apply ng Saudi sa Canada from Saudi Arabia.
Ng Canada. Mhm.
Eh, binigyan ako ng pagkakataon, grinab ko na.
Okay, okay.
Ang kagandahan nun, wala akong ginastos. Hanggang makarating ako dito, wala, oo, pati ticket, sagot nila ang ginastos ko lang doon, yung pag-clear ng mga clearance sa Saudi Arabia, mga lahat ng mga dokumento na kailangan kong i-produce.
Company na bahala doon. Oo, lahat-lahat. Oo.
Wala na akong ibang binayaran, kundi yun lang.
Oo, yun lang pala.
Saka, yeah.
Nung dumating ka rito, ito na talaga tinrabaho mo pagdating mo dito.
Oo, pagdating ko dito, binigyan ako ng trabaho sa company namin na ganito.
Okay.
So, okay lang kasi kahit na hindi pa tayo masyadong bihasa, pagdating
Ayos naman yun. Natutunan din, natutunan, napag-aralan.
napag-aaralan mo, wag araw-araw mo ginagawa.
Oo. Yan. So,
So, ang kasalukuyan sa trabaho namin ngayon ay John Deere. Sa John Deere ako ngayon nagtatrabaho.
mhm.
Dito, pumupunta lang ako dito, tumutulong-tulong ako dito sa talyer na to.
Okay, okay. So ngayon sa John Deere ka pa rin, di ba?
Ako sa John Deere.
Okay. So, oh, kailangan ng ano, ng baga sa atin ni part-time, part-time, no? Yan, ganun.
Kailangan. Kailangan dito sa Canada, masikap.
Masikap ka talaga.
<laughs> Masipag.
Yun, masipag ka.
<laughs> Kung tamad ka, huwag ka na lang pumunta dito.
Ay, wala, wala.
<laughs>
So anong mapapayo mo sa mga gustong magpa-Canada rito sa atin, Brad?
Hangga't may pag-asa,
O, ano, banat lang.
tuloy-tuloy lang ang ano hanggang sa makaano.
Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang
Kasi ganun din kami nung araw eh.
yung pangarap.
Oo, nangarap ako pumunta ng Canada 2008.
Oo.
2009 nakakuha ako ng visa.
Mhm.
So masaya na ako noon dahil may visa na ako, may ticket na rin ako.
Okay. Uh-huh.
Pagdating ng ano, biglang nagpatawag yung agency namin.
Uh-huh.
Sabi wala daw matutuloy dahil recession nung time na yon, nung 2009, recession.
Okay. Okay.
So wala, nabaliwala. So kaya ako napilitan magpunta ng Saudi Arabia kasi mayroon pa ako nag-aaral na dalawa noon ng college.
So ngayon okay na, wala nang problema, di ba?
Oo.
May mga trabaho na sila.
Eh kaya
Di ba?
oo, dito ko na napatapos sa Canada yung ano, yung doktora kong anak.
Oh, yan. Tingnan nyo guys, kung kayo ay maghahangad din na pumunta rito sa Canada, ay konting tiyaga lang, sipag lang at tiyaga yung bago kayo makakapunta rito. Kung gusto nyo pumunta. So, ito yung tularan nyo si kapatid na Ismondo, no?
Mm.
Ito yung magandang ano, tularan.
Sipag lang saka tiyaga. Diskarte, ganyan.
Bale.
Basta Manalig lang sa makagawa ng Panginoon.
Yeah, yun lang, oo.
Yun ang pinaka number one.
Yun ang pinaka number one natin na ano eh. Sa taas, eh, manalig tayo, di ba?
Oo naman.
Oo, kahit paano eh, nasa ano tayo, meron tayong ano eh, doon tayo na kumukuha ng lakas ng loob, di ba?
<laughs> Tama, correct.
Ayan, <laughs> di ba? <laughs> Ayan guys, so ayan mga kajologs, ano, so andito na rin lang ako. So ayan, kunting kwentuhan lang kami ni Kais Mondo, ano. So wala ka na sasabihin pa, mahaba-haba na rin ito ating video na ito.
Oh, i-shout out ko naman na lahat yung mga ano, pero ano, specifically pala, i-shout out ko ngayon aking kapatid nasa ngayon ay si Sylvia
Wala na. Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Placido.
Ayan, kapatid mo yun?
Kapatid ko.
Oh, shout out nga pala sa inyo ate dyan, ano.
Sana ading ko magpagaling ka.
Ayan, may sakit pa? Oy, ate, magpagaling po kayo, no? God bless, God bless. Magpagaling po kayo. Ilan taon na yun?
50,
50? 50 na?
58 siguro.
O, 58. O, yung manalangin parati tayo para ano, at least manalig tayo sa ating mahal na Panginoon, no? Di ba? So, ayan guys, ano, so hanggang dito na lang itong ating video. So, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood, ano. At saka salamat dito kay kapatid na Ismondo na pagbigyan tayo, no. Kay Kare. Dahil tinawagan na ako <laughs> pumunta rito, may ginagawa si Ka Ismondo. So, pinuntahan ko para may vlog tong hapon na ito, ano. So, once again, salamat sa inyong mga kajologs. Magkita-kita ulit tayo sa susunod nating video, sa sunod na upload. Don't forget to like and subscribe sa ating video. Don't skip the ads mga kajologs, ano, para mayroon tayong matutulungan, ano. So hanggang sa muli, see you. Bye-bye mga kajologs. Bye-bye, bye-bye. Alright, bye. Peace time, bye-bye. Bye.